Willca may bagong aabangang project. Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw sa video na ito ay batay lamang sa obserbasyon at pampublikong impormasyon, hindi ito opisyal na pahayag mula sa mga personalidad o institusyong nabanggit. Layunin ng Buzz Pinas na magbigay ng intriga, balita, at komentaryo para sa ating mga manunood. Kumusta mga kabuzz? Eto na naman tayo para sa isa na namang maiinit na usapan sa mundo ng showbiz. May bagong pasabog si Will Ashley matapos niyang ipakita sa kanyang Instagram stories ang isang teaser kasama si Bianca de Vera. Simple lang ang post, selfie na halos mata at buhok lang nila ang nakikita, pero sapat na para magdulot ng matinding intriga. May caption lang itong, "Coming soon," at nakatag si Bianca. Dahil dito, umigting na naman ang usapan tungkol sa tambalang Willca. Kilala ang dalawa dahil sa kanilang chemistry sa Pub Celebrity Collab Edition kung saan hindi maikakaila na marami silang moments na nagpakilig sa mga manonood, pero bago pa man ang Bahay ni Kuya, nagsimula na ang connection nila sa teleseryeng Unbreak My Heart 2 taon na ang nakalipas. Kaya naman ang tanong ng marami ngayon, ano kaya ang proyekto na ito? Teleserye ba, pelikula, o baka endorsement? Ang timing ay intriguing din dahil matapos lumabas ng pub, nasangkot si Bianca sa mga usapan tungkol sa iba pang housemates tulad ni Dustin Yu, pero sa kabila ng lahat, mukhang malinaw na si Will pa rin ang main ka-partner niya sa showbiz projects. Kung pagbabasehan ang galaw ng network, posibleng sinusubukan nilang i-revive ang tambalang Willca bilang isa sa mga bagong generation love teams na pwedeng ipanlaban sa mainstream. Sa panahon ngayon na patok pa rin ang kilig factor sa mga teleserye at pelikula, siguradong may malaking plano para sa kanila. Hindi malayong isa ito sa magiging tambalang itutulak ng mga producers para mas maabot ang mas batang audience na aktibo sa online platforms. Siyempre, hindi mawawala ang intriga, may magsasabi na scripted lang ang lahat, may magsasabi rin na natural ang chemistry ng dalawa, pero isa lang ang sigurado, patok sa publiko ang balitang ito at madaming aabang kung saan hahantong ang partnership nina Will at Bianca. Kung sakaling ang teleserye ito, magiging comeback project ito ni Will matapos ang ilang buwan ng tahimik na career moves. Kay Bianca naman, dagdag highlight ito sa kanyang sunod-sunod na exposure sa TV at social media, kumbaga, strategic move ito para parehong mas lumaki ang kanilang pangalan sa industriya. Sa ngayon, marami pa ring spekulasyon at wala pang opisyal na announcement mula sa network o sa kanilang management, pero dahil mismo si Will ang nag-tease, mukhang hindi na magtatagal bago natin makita ang opisyal na detalye ng kanilang proyekto. Mga kabuzz, kayo, ano ang hula ninyo? Anong klaseng project ang iniingay nina Will at Bianca? Teleserye ba, pelikula, concert, o baka isang malaking endorsement campaign? At yan ang latest intriga na hatid namin dito sa Buzz Pinas. Siguradong marami pang revelasyon sa mga darating na linggo, kaya tutok lang dahil ibibigay namin sa inyo ang lahat ng bagong update tungkol sa Willca at sa iba pang maiinit na usapan sa mundo ng showbiz. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para lagi kayong updated sa lahat ng chika. Hanggang sa muli, ito ang Buzz Pinas.